Yun. Napakalinamnam nito guys. Gulay na pechay na napakasarap.
This is what it sounds like. This is how it sounds like.
Napakalinamnam talaga guys. Siyempre yung
So ayan mga idol, magandang gabi. So ito na naman tayo sa kusina at magluluto tayo ng napakasarap na ginataang tilapia. So ito yung unang pangunahing panangkap natin. Siyempre isda, yan, pechay na napakarami at bawang lang at siling haba. Siyempre hindi mawawala ang ating gata guys. Ayan, lagay na natin dito sa ating, wow, napakasarap na gata ng ating tilapia guys. Yan. Ilagay na natin itong ating bawang. Yan, at umpisahan natin halu-haluin lang guys hanggang sa kumulo. So huwag nating titigilang halu-haluin para hindi maging malabnaw yung ating gata. Yan, update ko kayo mamaya. Yan, then isunod natin itong ating paminta guys. Para habang hindi pa naluluto yung gata, mabilis maluto agad yung ating paminta guys. Para may konting linamnam na anghang yung ating gata guys. So yan, lang muna. Then halu-haluin lang ulit natin guys para hindi maging malabnaw. So ayan mga idol, pag kumulo, pwede natin ilagay itong ating tilapia guys. Ayan. Ilalagay na natin guys. So yan, unahin natin. Tapos ganyan lang ang paglagay ng tilapia sa ating gata. Grabe, napakasarap nito guys, oh. Ilagay mo na yan. Then, lagyan lang natin ng konting sabaw. Mamaya titimplahan natin yan guys. So wag lang natin, hayaan lang natin maluto yung ilalim guys. So ayan, lagyan lang natin ng konting asin. At konting pampalasa guys. Tak, tak, tak. Yan. Konti lang. Then, lagyan natin ng konting vinegar guys para hindi mabilis mapanis yung ating niluluto at maging malinamnam yung ating gata. Yan. Then, i-ano lang natin ang ating gata sa ating tilapia sa ibabaw para maging consistent yung lasa ng ating gata sa ating tilapia guys. Yan guys, then lagyan lang natin ng konting sugar yung ating gata. Kasi yung gata natin hindi siya, tawag dyan, hindi siya, kumbaga process na yung ating gata. So mas mainam na lagyan natin ng ganito kasi para magkaroon ng konting manamis-namis. So yung galing talaga sa palengke na pinapakayod natin yon kahit wag nating lagyan. Ito kasi walang, yung gata natin na nabibili sa market, wala masyadong lasa. Kaya lalagyan natin ng konting pampalasa. So ayan guys, pagluto na yung ilalim ng ating tilapia, pwede nating baliktarin guys. Ayan. Para maluto din yung kabilang bahagi. So kailangan dahan-dahan lang para hindi madurog guys. Ayan. Grabe, napakasarap nito guys, oh. Ayan lang, ganyan lang yung pagbabaliktad, dahan-dahan para hindi siya madurog. Yun, oh. Yan, then hayaan lang natin maluto mga 3 minutes. So ayan guys, luto na siya. So pwede natin ilagay yung ating mga gulay guys. So unahin natin tong ating tangkay ng, ito, tangkay ng mga pechay. Yan, lagay lang natin. Then sunod natin itong ating siling haba guys. Ayan, no. Talagang biyakin lang natin ng konti para sipang-sipa talaga yung ating anghang. Yan. Then sunod na natin itong mga gulay guys na napakarami. Ayan, grabe.
Napakaraming gulay guys. So ayan guys, so malapit na itong maluto. Mga isang minuto na lang, luto na siya. So wag lang natin kailangan na halu-haluin pa rin natin ng bahagya para maging consistent yung lasa sa ating mga gulay ng gata guys. Ayan no. Then, pwede na nating patayin guys at ready na tayong kumain. Ayan oh, grabe oh. Ayan, luto na siya guys. Ayan. Grabe, talagang sinasabi ko sa inyo yung mapasarap na naman ang kain natin ito guys. Ayan oh. Grabe, kulo pa lang ay.
Yun. Napakalinamnam nito guys. Kaya sabi ko sa inyo.
Nahawak siya ng pusa.
So ayan ang mga idol. So ito na, titikman na natin ang napakasarap na tilapia guys. So nahuli tayo kumain at nagmuni-muni muna. Ayan. So siyempre una natin titikman itong napakalinamnam na.
Baba has a
Yun no.
Baba has a
Hindi makuha. Ayan. Ayan no guys oh. Napakasarap nito. Grabe. May tinik pa ng konti pero napakalinamnam. Tinanggal lang natin yung tinik. At syempre, kailangan ng kanin na nilagyan natin ng napakasarap ng gata.
Ah! Go!
Grabe, napakasarap talaga.
Gusto ka dyan?
Siyempre, hindi mawawala yung ating gulay na pechay na napakasarap.
I know how to This is what the sounds like. This is how the sounds like.
Napakalinamnam talaga guys. Siyempre, yung sili natin na napaka pampagana sa ating pagkain. Hindi na masyadong maanghang, umabot na ng isang linggo. Hindi isang linggo na to sa ref, pero okay pa rin. May anghang pa ng konti. Lagyan lang natin ng konting kanin ulit. Grabe, napakasarap talaga. Yung taba ng tilapia, oh. Napakalinamnam. Ito yung the best talaga. Niluto ng tilapia, yung gata. Pangalawa yung isisigang natin sa miso, pero ito the best yung pagkakaluto ng gata sa tilapia guys. So yan lang muna. Magandang gabi. Napakasarap ng ulam. Grabe. Sarap.